For today's video ay magluluto tayo ng bacon. Prito ng bacon. Meron din ditong lettuce at yung chili. At meron ding maple syrup. Kapag nagpiprito ng bacon ay padami ng padami yung oil. Kaya hindi na yan pwedeng i-reuse. Kailangan itapon na yung oil ng bacon. Yung super ano na yan, yung taba niya. Ayan guys, kain na tayo. No need na mag-rice. Ito naman na maple syrup. Nasa lata ito kapag binili. Nilagay ko lang din sa garapon. Masarap itong sausawan ng bacon, hotdogs, itlog, sausages. Pero hindi pwedeng sobra kasi matamis yan. Kain na tayo!